Yung mga tol, welcome sa Double K T V, ang inyong numero unong source para sa pinakabagong boxing updates. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nalalapit na bakbakan sa Japan sa darating na ikadalawamput lima ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang ating kababayan na si Ador Terminator Torres ay haharapin ang undefeated Japanese prospect na si Sora Tanaka sa isang walong round welterweight bout. Alamin natin ang mga detalye at kung ano ang aasahan natin sa laban na ito. Bakbakan sa Japan, Ador Torres versus Sora Tanaka. Sa darating na ikadalawamput lima ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, maghaharap sina Ador Terminator Torres one two six one at Sora Tanaka two zero zero sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan, sa isang walong round welterweight bout. Ang kasalukuyang estado ng kanilang K A R Y E R A. Ador Torres, si Torres ay may record na labindalawang panalo, anim na talo, at isang draw. Bagamat may ilang pagkatalo sa kanyang record, patuloy siyang lumalaban at naghahangad na makuha ang panalo sa laban na ito. Sora Tanaka, sa kabila ng pagiging baguhan sa professional boxing, mabilis na umaakyat si Tanaka sa ranggo ng Japanese welterweight division. Sa kanyang huling laban noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't apat, tinalo niya si Chan Sala sa pamamagitan ng T K O sa ikalawang round. Mga prediksyon at analysis. Ador Torres, bilang isang mas veteranong boksingero, maaaring gamitin ni Torres ang kanyang karanasan upang makahanap ng butas sa depensa ni Tanaka. Gayunpaman, kailangan niyang maging handa sa agresibong estilo ng Batang Hapon. Sora Tanaka, sa kanyang maikling ngunit impresibong karera, ipinakita ni Tanaka ang lakas at bilis na maaaring maging susi sa kanyang tagumpay laban kay Torres. Ang kanyang pagiging undefeated ay nagbibigay sa kanya ng kumpiyansa na maipagpapatuloy ang kanyang winning streak. Detalye ng laban. Petsa, ikadalawamput lima ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima. Lokasyon, Korakuen Hall, Tokyo, Japan. Kategorya, welterweight one hundred forty-seven pound. Round, walo. Ang tanong ngayon, sino ang magwawagi? Magagamit ba ni Ador Torres ang kanyang karanasan upang mapatumba ang batang si Sora Tanaka? Maitutuloy kaya ni Tanaka ang kanyang undefeated streak laban sa mas veteranong kalaban? Mga tol, ano sa tingin niyo? Comment down below kung sino ang sa tingin niyo ang magwawagi sa laban na ito. At huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Double K T V para sa mas marami pang boxing update.